Hello guys, good morning. Good morning, shoutout sa lahat ng mga nanonood guys. Uh, guys, good morning, good morning. Ah, guys, ang pag-uusapan natin ngayon ay about dun sa solid white line. Guys, i-share ko lang yung kwan, yung pinakamagandang idea about solid white line. So, saan ba guys makikita ang solid white lines? Di ka, una-una dyan, nasa gilid ng kalsada. Pangalawa guys, sa may gitna ng kalsada. Pangatlo guys, sa may malabago dumating ang intersection. Pang-apat guys, nasa kurbada. So guys, bali yung apat, dun mo madalas makita yung solid white line. So guys, ang una nating pag-uusapan yung sa may gilid ng kalsada. Guys, ang una sa gilid ng kalsada, ibig sabihin guys, yung shoulder lane na yun. So ibig sabihin nun, uh, hanggang doon na lang tayo, yun yung pinaka-maximum na pwede natin daanan na ibig sabihin, yung sunod nun, shoulder lane na yun. So hindi na tayo pwede, medyo delikado na rin yun. Uh, madalas guys yung makikita sa mga kwan, sa mga expressway, pinaka-maximum niya sa gilid. So sa mga kwan naman, sa ordinary ordinary na kalsada, yung two lane lang, dalawang kabilang gilid doon. So medyo madalas makikita natin mga nagmumotor na may guhit na doon, di ba? Minsan ako kahit man ako ginagawa ko minsan yun, pero pa naman yun eh. Uh, totoo doon, bawal talagang umo, dumaan na doon pag lumampas ka na doon sa gilid ng kalsada na may guhit na white lines, solid white lines. So tapos pangalawa guys, yung pag-uusapan natin yung ano bang ibig sabihin kapag nasa gitna na ng kalsada yung solid white line. So guys, ibig sabihin nun, bawal ding umovertake doon. So pinagbabawal din yun. Sa pag nasa gitna ng kalsada ang solid white lines, ipinagbabawal din yun guys. So pero may, may senaryo na pinapayagan na gamitin yung solid white line kapag nasa emergency situations. Pero sa isang banda, uh, kailangan nating siguraduhin na yung kabilang daan ay safety para umovertake at kinakailangan mo agad bumalik sa kabilang, sa dati mong linya. So yun guys ang ibig sabihin pag nasa gitnang kalsada, bawal ding umovertake. Pag nasa yung solid white line ay nasa gitna ng kalsada, bawal ding umovertake. Pero pinapayagan yon kapag ka emergency situations. Pag nasa, pero kailangan mong bumalik din agad sa dati mong, dati mong daan. So yung pangatlo guys, yung nasa kurbada guys, na solid white line. Ibig sabihin guys doon, talagang hindi pinapayagan na umovertake doon sa mga kurbadang daan. Makiki-, madalas na makita nyo sa mga probinsya, mga kurbadang daan. So guys, bawal talaga umovertake doon. Huwag na huwag kayong uovertake doon sa mga ganong kakalsadahan. So yung pang-apat guys, yung sa intersection. So sa intersection guys, makita yan bago dumating intersection, uh, makikita yan kapag may malapit na intersection na ibig sabihin nun guys, yung solid white lines, uh, ibig sabihin nun, pag malapit kang dumating doon, pumasok ka doon sa linyang yun, separation ng bawat linya, ibig sabihin nun guys ay bawal ka na mag-change of lane. So guys, yun lang at uh, sana may natutunan tayo. Salamat!